Sa nasunog namang gusali ng D P W H sa Quezon City, tiniyak ng departamentong walang nasirang mga dokumentong kaugnay sa flood control scandal. Ayon sa D P W H, sumiklab ang sunog sa Bureau of Research and Standards Building sa Regional Office ng Mimaropa. Sa paunang investigasyon, nagsimula umano ang sunog sa sumabog na computer unit sa Materials Testing Division. Pero sa pagdinig sa Senado, aminado si D P W H Assistant Secretary Melody Villar na kahit testing site ang naapektuhan, may mga dokumento pa rin sa gusali.
We have your, we have, uh, you have our full support and the new team for the passage of this uh, Senate Bill one two one five.
Kaya't naungkat ang testimonya noon ng witness at dating Assistant District Engineer na si Brice Hernandez.
With due respect to that office, as per testimony of uh, witness Brice Hernandez, there is one percent for the testing uh, office of the D P W H. Per voucher is one percent. Thank you.
So the one percent documentation is gone.
Ayon sa D P W H, walang nasaktan sa pagliyab na nagsimula kaninang tanghali at umabot pa sa ikatlong alarma bago naapula makalipas ang higit isang oras. Nakikipag-ugnayan naman ang Ombudsman sa National Bureau of Investigation at Bureau of Fire Protection para tignan ang anggulo ng arson.